Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Department of Agriculture Region twelve.
Pinangunahan ng D A twelve ang paglunsad sa Gulayan sa Bayan Project sa Barangay Blingkong, Lutayan, Sultan Kudarat na una sa Soccsksargen. Tampok sa regional ceremonial launching ng programa ang paglagda ng Memorandum of Agreement o M O A sa pagitan ni D A twelve Regional Executive Director Roberto Perales, Lutayan Mayor Dato Yasid Mangudadatu at mga kinatawan ng Rural Improvement Club o R I C Blingkong at Agricultural Training Institute o A T I twelve. Ang R I C Blingkong ay nabigyan ng D A twelve ng higit one hundred thousand pesos na halaga ng mga equipment at farm inputs para sa high-value crops. Kabilang sa mga ito ang garden tools, vegetable seeds, calamansi seedlings, organic fertilizer, water drums, drip irrigation hose, seeding trays, chicken net, insecticide at maraming iba pa. Layunin ng programa na palakasin pa ang food security, makapagbigay ng dagdag na kabuhayan at maisulong ang partisipasyon sa agrikultura ng mga kababaihan, kabataan at senior citizens. Ito ay sa pamamagitan naman ng pagtatag ng community gardens at nursery. Target ng D A twelve na magkaroon din ng Gulayan sa Bayan Project ang apatnapu't limang mga bayan sa rehiyon. Napili naman para maging pilot area ng proyekto ang Barangay Blingkong dahil sa aktibo pakikilahok nito sa community-based agriculture. Ruel Osano, N D B C Bida Balita.